So ito ating mixer idol, yan ang ating amplifier, yan ang ating TV. Mayroon itong earphone output. Ayan. So kung napapansin nyo idol, ano, ayan, yung earphone output nito 3.5 lang din para sa cellphone. Kung balak nyo idol bumili ng TV tapos ang purpose ay i-connect nyo sa mixer, amplifier, or gusto nyo kantahan, halimbawa meron nga smart TV, ano, nabili nyo, hanapin nyo yung mayroong 3.5 output. Mas madali ang ating connection, ano, madali tayo makahanap ng connector nitong 3.5 na to. Tulad ditong hawak ko, ayan, 3.5 to dual TS na 6.35, ano. So TRS siya, tapos to dual TS na to. Itong magagamit natin na connector para sa ating mixer input, tapos output dito sa ating earphone output. Ito naman ating connector kapag gusto natin gamitin sa ating amplifier, itong connector na to na TRS to dual male RCA. Kung gusto naman natin idol i-connect sa ating V8 sound card through Bluetooth or connector, ano, so pinapakita natin dito, pwede tayo dito mag-connect ng through Bluetooth. Pero kung matagal mag-connect at nawawala-wala yung kanyang connection, mas okay gumamit tayo ng connector. So itong connector na to, kasama ito sa V8 sound card kapag bumili tayo. Itong TRRS na to. Ito kasi ginagamit natin sa pang cellphone. Halimbawa pag nag-record tayo dito, gamit dito sa ating Live 1, Live 2, itong ginagamit natin dito. Kapag ito naman, ginamitan natin ng connector, itong V8 sound card natin, itong TRRS na to, dito natin siya i-input sa ating company. So kahit anong source man natin, basta gumagamit tayo ng connector dito sa ating V8 sound card, katulad nito, dito tayo mag-input sa ating company. Ito yung pinaka line input niya ng ating source nitong V8 sound card. So mamaya ipakita din natin dito kung paano natin ito i-connect. Dito sa ating source idol, ginamitan ko lang dito sa ating TV ng DVD player dahil wala tayong TV box dito. Malayo, hindi abot ng antenna, ano. So ginamitan ko na lang ng player para magkaroon ng source ito. Pero tutunog yan sa ating TV. Ngayon kukunin natin yung sound dyan papunta sa ating mixer gamit itong ating connector na to na TRS 3.5 to dual TS na 6.35 na connector na to. Halimbawa, dito tayo mag-input sa ating 6 and 7, ano, itong TRS. Tapos ito ngayon ay i-connect natin sa ating TV. Play tayo dito idol ang ating music dito sa ating TV, ano. Ayan, mayroong signal na, ano, may sound na. So kapag itong 3.5 na to, in-output natin dito sa ating 3.5 earphone na to, ayan, nawawala, ano. Alisin natin ulit. Ayan, ano. Yung sound natin andito sa TV. Pag ginamitan natin yung 3.5, nawawala. Kapag nag-volume tayo dito sa ating mixer, dito main volume, tapos itong source natin, ayan. Ayan. So kung napapansin nyo idol, walang light indicator dahil mahina yung volume ng ating TV. Kaya chinek lang natin dito, ano, na mayroong signal na kuha ng ating mixer.
Ayan siya, no? Ngayon, kung gusto naman natin gamitan ng amplifier lang, walang mixer, itong connector na ito ang kailangan natin, 3.5 na dual male RCA. Ito ngayon ang ito-direct na natin dito sa ating amplifier na kung saan dito tayo nag input sa ating amplifier. So napakadali lang idol, ano? Pag direct to amplifier na, hindi pa daanin sa mixer, ito na 3.5 to dual male RCA. Ano daw pag i-connect natin sa V8 sound card, ano, na mayroong 3.5 output din. So itong connector na to idol, itong TRRS na to, ito din ang gagamitin natin. Yung earphone output na to, ito nang ilagay natin, tapos papunta rito sa ating company. So ito ngayon, halimbawa ito yung ating company dito, ano, ayan. Dito tayo mag-input ng ating TRRS na to na isa. Ayan, meron na tayong connection dito sa ating company. Para malaman natin na nakuha na ng V8 natin yung ating sound dito, ito ngayon ginamit natin sa ating mixer, ano, dito natin siya ilagay sa ating monitor output. So dumaan na dito sa ating V8 sound card. Ito idol ay halimbawa lang, halimbawa meron tayong ginamit na V8 sound card, pwede din ito, pwede direct to amplifier, pwede din direct to mixer itong V8 sound card na to. So pinakita lang natin dito dahil may viewers tayo na kung paano ito i-connect sa V8 sound card yung may wrong 3.5 output na TV, ano. So ito na ngayon ay i-connect natin sa ating earphone output. Ayan, nagpe-play na siya ulit. Kapag nilagay ito natin sa earphone output, mawawala ulit yung music niyan. Ayan, nawawala, ano. Alisin natin. Ayan. So nawawala. Ngayon, itong ating V8 sound card, ayan, kung napapansin nyo idol, may light indicator siya, no? May signal pumapasok. Halimbawa, volume tayo dito sa ating monitor. Tapos itong company, kailangan din i-volume natin yan. So dahil konektado ito sa ating mixer, bubulyum tayo dito sa ating mixer. Yan lang siya idol, ano? Yan lang ang gagawin natin. So magamit tayo dito ng microphone. Halimbawa dito sa channel 1 to 5, kung XLR man yan or line input man, itong naka-TS. So kung halimbawa channel 1, feeder, itong dilaw na to ng ating effects, tapos main effects natin dito, delay at saka repeat para magpa-function yung ating microphone. So wag natin isama yung ating music dito. Kung anong channel lang yung mayroong microphone input, ito saka lang natin ito gagalawin itong pinakadilaw niya, yung pinaka-F-send niya.